Yo, magandang umaga sa inyong lahat at sa lahat ng mga kakosa natin dyan. So for today's video mga kakosa, ay papunta tayo sa Xinshe Flower Festival. Dito lang din yan sa Taichung mga kakosa. Kasama natin yung mga kakosa natin, bali pito pala kami. Time check, alas 5 ng umaga. Ito, nag-aayos na kami lahat dito sa baba. Hinihintay na lang namin yung iba na sa taas pa eh, pero bababa na din sila. Ito pala ipupunta namin mga kakosa. Tinignan ko sa Google Map. Tapos mula dito sa dorm hanggang doon, bali 23 kilometers yung babikin namin. Bali ito na pala yung pinakamalapit na daan na nahanap namin. Magbabike kami ng 1 hour and 43 minutes. Tapos ito nga, ready na rin yung mga ibang kasama natin. Ito pala yung special guest namin si Jerry, mapapalaban to. Mga ilang minuto lang, ito kompleto na kami. Nandito na kami sa labas ng dorm, paalis na rin kami mga kosa. Si Jerry naman, ito ang ilang mapapalaban sa mahabang biyahe. First time niya, tingnan natin kung ano kalalagyan nito mamaya. Ito na rin iba mga kosa natin, dito na kami dumaan sa likod. Bali shortcut pala yung dadaanan namin. Pinili namin daan para madali makarating doon. Time check muna tayo mga kosa, 5:24 ng umaga.
Pao.
After na ilang minutong pagbabike, may nadaan na kami sa 7-Eleven. Sabi ng mga kakosa natin, mag-almusal muna daw kami. Hindi pa kasi nag-almusal iba sa amin eh. Bumili na rin pala sila ng tubig, wala kasi silang dala eh. Si Francis naman kumuha ng legendary egg. Tapos ito, nagbabayad na kami dito sa cashier. Bumili na rin pala kami ng itlog. Sabi ng mga kakosa natin, dito na lang daw kami kumain. Medyo malayo-layo kasi yung babikin namin eh. Kailangan daw namin ng lakas. Alright, crick pow! Ito, binabalatan ko na pala yung itlog ko. Ito rin yung mga isa sa nagusto ko pagkain dito sa Taiwan. Masarap yung lasa nito, malinamnam mga kosa. Minsan pag wala akong ulam sa gabi, ito yung binibili ko, kaya minimerienda ko. After namin mag-almusal ito, nagsimula na kami pumadyak mga kosa. Tara, ang dala yung mga kosa natin sa likod, nakapila. Alright, crick pow! Medyo maliwanag na rin mga kosa. Ito, nandito na kami sa highway, kakatawid lang namin. Ride safe sa ating lahat mga kosa. May nadaanan din pala kami tulay dito. Ang gaganda nga lang creek dito eh, lalapad parang ilog na. Tapos yung mga kosa natin na yan, tamang masid lang nasa likod. Alright, creek pow! Ito matindi rito mga kosa, chill-chill na kami magbike, chill-chill na kami pumadyak, may biglang bumulaga sa amin paakyat. Kaya ito, baba lahat ng tropa, inakay namin yung bike, nabigla kami, hindi kami aware, hindi kami handa, alright. Ang punat ng daan na to mga kosa, ang hirap pumadyak. Pinilit namin pero di namin maiangat eh. Ang ganda ng takbo namin kanina, pagliko, biglang paahon, alright, creek pow! After namin maglakad, nung medyo okay na yung daan ito, nagsimula na ulit kami pumadyak mga kosa. May nadaanan din pala kami parallel tunnel, dito kami dumaan mga kosa. Habang nagbabike kami, may nadaanan kami patay na ahas, kaya ito, tinigilan ko muna. Itete ko lang mga kosa, kung buhay pa. After na nito, nagdire-diretso na ulit kami pumadyak. Kasarapan nga na takbo namin, may bumulaga na naman paahon mga kosa. Kaya ang ending ito, inakay na naman namin yung mga bike, naglada naman kami, alright, crick pow! Sobrang kukunat na mga daan dito mga kosa.
Yung napili namin dahil sa Google Map, puro paahon, egol na egol par. Tapos habang nagbabike kami, nagkasagayan yung dalawa si Francis tsaka si Tol Marvin. Kaya ito, check ni Francis yung bike niya. After namin ma-check yung bike nila, ito, tingnan niyo naman yung dadaanan namin kung gaano katarik mga kosa. Kahit Android, hindi kakayanin to. Alright, crick pow!
Ah.
Ang matindi dito mga kosa, pagdating namin sa tuktok, dead end na pala yun. Yung daanan may harang na mga yero. Na-scam kami ni Google Map. Kaya ito, no choice kami mga kosa, bababa na naman kami. Ito yung pinakamahirap dito, pababa. Madulas kasi yung daan eh.
Eh, ulo daw, ulo.
Langgala.
Ah, lastik. Finish.
Time check muna tayo mga kosa, 7:30 na ng umaga. Ine-expect namin na makakarating kami doon, alas 8, pero wala pa kami sa kalagitnaan mga kosa. Pinili namin yung shortcut pero lalo kami napatagal. Imbis na umiksi yung biyahe namin, lalo humaba yung biyahe namin mga kosa. Kaya ito, nagpahinga muna kami saglit dito. Naghahanap uli kami sa Google Map na ibang daan. Ito pala yung bike ko mga kosa, kung saan saan na rin nakarating yan. Ito pala yung tinigilan namin, tulay na walang tubig, natuyo na yung tubig.
Okay, may halong ano naman. Yan, ipakita mo kung pag yung pagod mo pa. <laughs> Nag-flex pa nga.
Grabe na yung pagod namin dito mga kosa, sobra-sobra na. Iba na yung pakiramdam namin eh. Maraming salamat pala sa dalawang Taiwanese na to. Ito yung nag-guide sa amin para makarating kami ron mga kosa. Habang nagbabike kami, bumulaga na naman sa amin yung halimaw na daan. Ubod ng kunat mga kosa, tingnan niyo naman kung gaano katarik. Kaya ito, sinimulan na namin maglakad. Inakay na naman namin yung mga bike namin mga kosa, hindi talaga kaya eh. Tingnan niyo naman kung gaano katindi yung daan mga kosa, kung gaano katarik, paikot pa yan. After namin maglakad, ito, nagsimula na ulit kami pumadyak mga kosa. Tapos nakakita pa kami ng magandang place, kaya sabi namin magpahinga muna kami rito, mag-sightseeing muna kami para ma-relax di kami na konti. Medyo nakakapagod na talaga eh mga kosa. Ibang level na yung pagod namin dito mga kosa, kaya ito, nag-chill-chill muna kami rito. Para kang nga nasa Baguio eh. Ang ganda ng ambience dito mga kosa, ang ganda ng view. Ibang level na rin yung gutom namin dito mga kosa, natunan na itlog na kinain namin kanina sa 7-Eleven. Tapos ako ito, tamang chill lang dito mga kosa. Alright, quick pow! Ito pala yung dalawang Taiwanese na naging tour guide namin. Mga ilang oras pa mga kosa, ito nakarating na kami rito. Yung 1 hour and 43 minutes na biyahe dapat namin, naging 5 oras mga kosa bago kami nakarating dito. Gano'ng kalala yung nangyari sa amin. Nagkaligaw-ligaw kami, na-scam kami ni Google Map. Kaya dito ko muna puputulin itong video na to, medyo mahaba na kasi. Abangan nyo kay part 2 mga kosa. Alright, quick pow! Peace out!